Pasado alas singko ng hapon kahapon, May thirty, na videohan ng hindi na nagpakilalang netizen ang umano'y pagpatay sa isang aso sa Purok fourteen Cypress Village, Barangay Irisan, Baguio City. Sa video, makikita ang paghila ng lalaki sa buntot ng aso hanggang sa pinaghahampas na nito ang ulo ng aso. Ang insidente, inireport ng isang N G O na nangangalaga sa kapakanan ng mga hayop sa mga pulis at agad nahuli ang lalaking itinuturong nasa video. Nang puntahan ng news team ang bahay kung saan nangyari ang insidente, sarado ito at walang humarap sa news team. Ayon sa ilang residente sa lugar, wala silang masyadong alam sa pangyayari.
Na yata nasabi na may ganung issue. Ano <laughs> issue? Issue na may ganun nga na may pulis daw kasi may aso na ganun. Ano? I, ano ba yun? I, ano ba, ano bang tawag doon? Yung pinukpok yata?
Baka graduation, graduate di anak da.
Ganyan eh, na, kung halimbawa nakatakip yung sasakyan niyan eh, kung nagka sila dyan.
Sa kulungan ng Baguio City Police Office Station nine, ang bagsak ng singkwenta y dos anyos sa lalaking nahuli, pero tumanggi itong magbigay ng anumang pahayag. Kinundena naman ng N G O na Fervent Animal Rescue and Advocacy ang pangyayari. Anila, hindi naman raw ito parte ng kultura sa Cordillera, kundi tahasang paglabag sa karapatan ng mga hayop.
We are very, very frustrated. We're very angry at the moment on what happened to the dog. Imagine na, you know, uh, the, the cruelty that the dog suffered uh, because they want to eat the dog. Eh, it's, it's a violation of our Animal Welfare Act.
Ikinaalarma rin ng grupo ang dog meat trade sa lungsod na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin masawata.
We're calling on the government of Baguio, you know, to ano, to um, ang tawag dito, to intensify their campaign against dog meat eating and butchering. Kasi it has been the reputation of Baguio ever since.
Kailangan ay dapat talagang mapasyalan yan para maaksyonan. Kung talagang ayaw nilang mag-alaga ng aso, di kukunin natin yung aso, i-donate natin sa interesadong mag, uh, mag-alaga ng aso kaysa yung sinasaktan kasi ay kawawa yung aso.
Samantala, inihahanda na ng Fervent Animal Rescue and Advocacy ang isasampang kaso laban sa sospek sa kasong paglabag sa Republic Act Number eight four eight five o mas kilala bilang Animal Welfare Act. Jose Ruben Evito para sa Luzon Headlines.